Ayan po, nakikita niyo po. Ayan po. Ayan po, nakikita niyo po. Sige, sige. Ayan.
Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. Merry Christmas po sa ating lahat mga kapatids. Pasensya na po kayo pero kailangan, kailangan ko na pong gawin ang video na to. Dahil ayon po sa kontak ko po sa mga kapatid nating katutubo dyan sa Sitio Pidpid, Barangay Sapang Uwak, Porac, Pampanga, eh pagkatapos daw po ng Pasko ay magdadala raw po ng N B I ang mga land grabbers na ito para daw po sa demolition. Imagine that! So ito po ang naganap sa Sitio Pidpid, Barangay Sapang Uwak, Porac, Pampanga. First week po ng December.
Ayan po. Tingnan niyo po ang ginagawa ng mga security dito. Tingnan niyo po. Sinisira po yung aming... Alam po nila na ancestral domain po ito. Pero pinipilit po nila na sa kanila. Ang mga land grabber na yan. Hindi po kami natatakot. Sige, tingnan nyo. Ayan po, naka-live po. Naka-live po tayo. Sige, barilin nyo kami. Ayan po, nakikita nyo po. Ayan po. Ayan po, nakikita nyo po. Sige, sige. Ayan.
Sapilitan pong binabakuran at kinakamkam ang lupain ng mga kapatid nating katutubong Aeta sa lugar na ito. Kitang-kita po sa video ang pananakit at panghaharas ng mga bayaran at utusan ng mga land grabbers sa mga taong ipinaglalaban lamang ang kanilang mga karapatan sa lupaing pilit kinakamkam ng mga land grabbers na ito. Baka nakakalimutan nila ang Indigenous Peoples' Rights Act of nineteen ninety-seven. So ano nga ba ito?
The Indigenous Peoples' Rights Act of nineteen ninety-seven recognizes the right of indigenous peoples to manage their ancestral domains. The law defines ancestral domain to include lands, inland waters, coastal areas, and natural resources owned or occupied by indigenous peoples, by themselves or through their ancestors.
So yun naman pala eh, dahil kinikilala naman po pala ng batas na ito ang karapatan ng mga katutubo na pamahalaan ang kanilang mga ancestral domain. Sakop po ng batas na ito ang mga lupain, katubigan sa lupain, mga lugar sa baybayin, at mga likas na yaman na pagmamay-ari o inuukupahan ng mga katutubo sa kanilang sarili o sa pamamagitan ng kanilang mga ninuno. So may batas naman pala para protektahan ang karapatan ng mga kapatid nating katutubong Aeta eh. Pero bakit pilit po itong kinakamkam ng mga land grabbers dyan?
At baka nakakalimutan nila na nakatanggap na ng Certificate of Ancestral Domain last May twenty twenty-two ang mga kapatid nating katutubo dyan sa Sitio Pidpid, Barangay Sapang Uwak, Porac, Pampanga. So meaning meron po silang pinanghahawakang certificate at ang karapatan po nila ay kinikilala.
Tama.
So panawagan po sa kinauukulan sa mga nalalapitan ko noon para makahingi ng tulong kina Senator Kuya Bong Go, Senator Bato, Senator Idol Bong Revilla Junior, panawagan din po kay V P Sara, pati po kay P B B M. Pakiusap po. Naway tulungan niyo po sila. So for more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Universe page sa Meta at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa YouTube. Maraming maraming salamat, mga kabayans.